Mga mami, eto na po. Uh, sa halip na ako yung pumunta ron sa tabing ilog, eh, pinasundo ko na lang po doon sa aking tatay. Ayun, tricycle driver. Ayan, pagkapihin po muna natin bago natin ibigay yung ating pagmamahal. Ayun. <laughs> Ah, uh, ayun, doon sa mga mami po natin, maraming maraming salamat. Shout out po sa inyong lahat. Ah, ito po, nakatira po sa tabing ilog at mm, nakikikubo po doon sa ilalim ng punong kawayan. At pag dumarating po yung baha, eh, nalulubog po siya ng baha. Meron siyang asawa na medyo sexy, tapos wala nga lang siyang anak. Ba't na matay? Kaya, eh, hindi nyo naman pinilay eh. Ayan, ah, uh, ano ulit yung pangalan mo?
Dati magtalas.
Ayan, dati, ma- dati magtalas. Ah, ano yung pinagkakakitaan sa Tumana?
Nagbagay mo, pag minsan ng sili, minsan minsan kalamansi, pag meron.
Ah, ah, na sumasakto naman panghanap, pangsaing, pang-ulam.
Minsan, sumasakto, minsan kinukulang. Kikita dalawang daan sa araw, magkakasabay dalawang daan sa araw.
Mm. Eh, hindi naman araw-araw siguro, araw-araw yun, hindi.
Hindi araw-araw yun. Ganun. Tatlong araw na ako nakabakante, hindi na makaahon ng dalawang daan.
Mm.
Alam mo ni Roto.
Kaya, eh, yung papunta sa ilog, putik na putik ba?
Oo.
Eh, buti pala hindi na ako bumaba doon.
Ay, bumaba nga yun. Yung tatay mo, oh, buhay player na motor.
Ah, kaya nga. Eh, ayos lang na hindi ako pumunta pala. Ayan, sa mga mami po, ah, shout out po natin si Mami Oli, Mami Erlinda, Mami Erica, ah, Mami Maps, Mami Mar Juliet, at saka po si Mami Mami Maps, Mami Er Juliet, Mami Nerissa, Mami Nerissa Artiga, at sila Mami Oli na yan, sila Mami Murata, bagong mami po natin, sa mga bagong mami po natin, shout out.
Hindi makakababa.
Ayun, ah, eto po, Mami Erlinda, isa rin po sa tahimik na nag-share ng blessing sa lahat ng mami po natin. At kay Ate Colleen, shout out din po. Ate Colleen, kita-kits tayo sa twenty-six. Ito po si uh, Chong Dante na senior citizen na po siya. Kung wala naman lupain po dito sa probinsya. Naki, nakitayo lang siya ng kubo po sa ilalim ng punong akasya sa tabing ilog. Ang hanap buhay niya po, pamimitas ng pamimitas po ng gulay. Como ngayon tag-ulan na, uh, halos nalulubog na rin ng tubig po yung mga gulayan. Kaya siya po yung napili po natin na isa sa mapasaya. Ayan, pagkapihin lang po muna natin at ng at ng kinakabahan yata. Ta- ano po ba yung gusto nyong itanong? Ano ba yung mga dito harap ka para ano ba yung maaaring maitulong ng mga mami po namin sa mundo ng social media ng YouTube?
Ako Eh, marami.
Marami. Eh, gaya ng bagay, paano... Buti hindi ka pinapaalis doon sa tinitira nyo sa, eh, sa lupa na yon.
Dahil sila bang dito, inuusap ako ni Edwin ito, ba't hindi ako talaga tumana nga ron?
Pero may mga nakatanim naman.
Wala.
Ha? Kaya nga, ibig sabihin, ala ka naman ding tanim na gulay na po pwedeng mangamuhan, ano? Puro pitas ka lang, damo, ganon. Eh paano, pagka tumanda pa?
Eh, hindi na alam ano ang nangyari.
Ayan, ma- mapapanood ka ni Ating Marina ng Piñaranda. Mahilig din manood yon. Dapat pala sinama mo yung misis mo eh.
Ako, hindi na ako tanong ko, hindi ka na tanong, sabi niya kanong ko yun, tatay ng motor tatay mo doon.
Alisin mo yung balanggot mo't nang lalong pumogi. Ayan, ayan na po siya. Yung, ibig sabihin, umalis ka doon ngayon, may sasaing naman.
Meron.
Ilan ang nakakabili, ano, isang araw, isang kilo nakakabili naman.
Makakabili naman.
May kasamang ulam.
Minsan, sa itlog, ganyan.
Kuminsan, wala.
Minsan wala, kaysa toyo.
Buti naman, may toyo. Andito lang, ayan mga mami, andito lang ako sa harap ng bahay. Ito lang po ako sa aking kwarto, ayan. At mm, pinasundo ko na lang po dahil yung papasok daw po papuntang ilog. Ayun, sumasayad yung ilalim ng motor. Eh kung yung service ko po, yung sakay ko, ayan. Eh mabigat, mas mabigat yon, tapos mabigat din ako. Baka masiraan pa. Ayan, ipapakuha natin yung ating, ayun po yung ating isi-share. Ayan tay, ilabas nyo nga. Ay, ilabas nyo at mm, pakukuha natin. Ayun, nakapatong po doon. Ay, ikaw na, ikaw na pala. Ayun na. Pakuha natin. Sa, siya po yung pagbibigyan natin.
Iba din eh.
Ayan, post nyo muna. Ayan, ayun, ayun.
Ha?
Ayun, pumili ka kung ano yung gusto mo dyan. Post nyo lang muna. Ayan.
Ito ito eh, ito sa bunga.
Ayan, sa bungad, ikaw, kung ano yung napili mo. Ayan, na, ayan po yung napili niya. Ayan. Hindi, ayan nyo muna dyan. Nagkukwentuhan pa. Ayan, ah, uh, doon po sa mga mami, maraming salamat. Como, ayan. <laughs> Ayan po, nakapag-share po tayo na nakasakong bigas. Siguro yung isa, pag-iisipan natin kung doon sa driver na yon. Apat ng pausok. Ayan, ah, ano, okay. Pagpasensyahan mo na yan, ha? Palagay mo, anong, anong, din, alisin mo muna yung balanggot mo nang makita ka nila, harap ka din eh.
Ay, sakit na ako din eh.
Ayan. Uh, magpa-thank you ka para naman kung sakaling may mag-share ng blessing, eh, isa ka sa mapili ng aking mga mami sa mundo ng YouTube.
Nagpapasalamat ng maraming maraming
Hmm.
Baka tumawag ulit, baka maulit pa ulit, may darating pa.
Tapos? Ah, gusto pang maulit? Hindi ba po pwedeng yan na yung una tsaka yung huli? Ah. <laughs> Hindi, charot, charot, charot lang po. Ginalagyan lang natin pampatawa. Na, dumadalang na rin pala yung buhok mo. Para ka na rin si Tatang Nato na pala.
Yeah.
Ah.
Sabi nga ni Jenny, pag dati mo siya tando, yung magkamukhang magkakahagi ka, yun, sila magkapatid.
Sinong Jenny naman?
Hindi na si Colin.
Ah.
Parang nabuhay si Tatang Nato sa'yo.
Kaya nga, kahawig na niya. Ayan yung ulo. Ganyan yung buhok ni Tatang nung nagkakape kami. Yan, sa mga mami po natin, maraming maraming salamat po. At mm, et, eto na ulit. At mm, yan, ay, may tinapay pa pala.
Eh, oh, eh,
Magtinapay ka muna. At, mm, ah, ikaw pala. Eh, taste-taste muna rin sa pag-uulam sa dahon-dahon. Siguro marami namang tal oh, talbos kamote,
talbos ng kamote dapat. Ala ba?
Meron, bagong tanim.
saluyot, malunggay.
Ah, ala kayo mga talbos.
Ito sa kabila, bagong tanim pa rin dito rin doon. Madamo naman yung minsan ngayon, ganito pala kataas. Ito pamubunga yun.
And po mga mami, pinagkakape lang po natin at mm, eto po. Siguro yung isa para po hindi na rin maano, isi-share naman natin doon sa aking tatay na wala yata silang gawa ngayon. Na, lagi na lang ako inaabutan ng lagi nilang ulam eh may lasa. Kunin nyo na, ipasok nyo na isa. Sa inyo naman yung isa para naman ano po siya, karpintero naman, tatay ko naman po yan mga mami.
<laughs>
Kung mo ala naman kita yung pasada. Ayun, may isa pa doon. At mm, nang humaba naman yung kwentuhan, ako hindi na ako magbibigas. <laughs> Ayun.
Ay, nako. Ito lang din, mabuhat.
Tayo nyo ron at magpa-thank you muna kayo. Hindi na po ako lumabas dahil maputik po yung kalsada. Ayun, madilim po ang kalangitan. Ayun.
Natin.
Oh, harap kayo rin eh. Ano masasabi nyo?
Ay, maraming salamat sa...
Hindi na, lapit kayo, hindi kayo nakikita.
Ba't ako di makikita?
Lapit nga, blurred nga eh.
Maraming salamat sa nabigay niyo sa tulong sa amin.
Ah, ah, tapos?
Pagkatapos eh, baka maulit-ulit.
Ayan. Ito po mga mami, yan po yung aking tatay, tricycle driver, karpintero. Ah, ayun, umiika-ika na rin. Edad niya yata sixty-six. Tapos ito naman po yung taga-tabing ilog, pinasundo ko sa kanya. At mm, sa kanya po yung isa. Doon po sa tatay ko yung isa. Nakabukod po ako ng pintuan pero mas madalas yung bigyan nila ako ng, ng ulam, ng pagkain bago, kaya madalang na po magsaing si Kuya Au. Yan, ah, naubos na yung kape mo. At mag-thank you ka. Mm, hindi ka na, kaya, kaya mo sunungin papunta doon yan?
Hindi na, habol tulog na.
Eh, hindi, para galing ka mo kay Mayor. <laughs> Pag nakita ka sa daan. Aba. Ayun, shout out po sa ating lahat, sa ating mga ate, sa ating mga mami, sa ating mga kuya, sa ating mga sir. Ayan po si Chong Dante yung nabigyan po natin ng pagmamahal. At ayun po yung aking tatay. Pinagsabay ko na po itong video at mm, pagmamahal po ito ng mga mami na sana po uh, sa ginagawa ko po eh hindi na po kailangan ng resibo tulad ng iba na naghahanap pa po ng resibo. At mm, sabi ko nga po, hindi man po natin uh, makagawa ng video maganda na makabagbag damdamin na video, pero ito po yung ating, ito lang po yung kakayanan ni Kuya Au. Tsaka sana po huwag kayong magsasawa sa pagmamahal. At abangan po ninyo yung paglabas ni Kuya Au doon po sa gagawin po nating pagmamahal sa kabilang bayan. At hahuntingin natin yung binigyan po natin ng bike dahil ang gusto po ni Mami Oli, como sa bike na lang siya natutulog, palalagyan natin daw ng bubong. Tapos andun yung kanyang mga lutuan. Ayan, siguro papahatid naman natin. Ang swerte po nito. Sinundo na tapos hinatid pa. Tapos ay sinundo na tapos ipapahatid pa. Kaya ayan. Ayan, ah, mag-thank you ka na ulit para maihatid ka.
Salamat po. Maraming maraming po salamat ulit sa bigas. Sa ulitin. Kung meron po ulitin.
Ano po siya, medyo medyo pag nagsalita po siya mabilis kasi pinaglihi po sa Chinese. Ayan po. Ano yung ano paano paano yung mag-thank you? Dahan-dahan lang.
Maraming po salamat sa bigay ng bigas. Saka sa ulitin.
Ulitin. Basta pag meron, sige, i... Ayan mga mami, maraming salamat. Uh, magbibideo po ako saglit. Ayan, karga nyo na. Hina...
Ano eh, ba't hindi mo pa naman ikinuha niya?
<laughs>
Ay, ilagay mo nga sa hagdan uli.
Ah, pasok, ah, pasok nyo muna isa. Kahit alin dyan.
Kahit alin dyan, magkamukha lang yan.
Ayan. Ayan, ipap pinasundo po natin tapos ipapahatid naman natin ngayon. Swerte. <laughs> Ayan. O, paano? Thank you. Hindi na ako lumabas. Uulan na naman, no? Madilim na naman ang kalangitan. Ayan. Ayun na po. Pinahatid na po natin. Nakatira po siya sa tabing ilog. Ayan. Mga mami, maraming maraming salamat po sa mga mami, sa mga ate, sa mga kuya at sa mga sir. Salamat po. Dugtungan ko lang po yung video na ginawa po natin. Hindi po ako nakalabas ng bahay. Uh, pinasundo ko na lang po yung uh, isang isang napili po natin na bigyan po ng bigas. Uh, sa bigas sako na uh, bigas na nakasako. Uh, siya po yung nakatira, nakikitira po, nakikitayo ng kubo doon po sa tabing ilog. Uh, kung maulan, maputik po ang kalsada, pinasundo ko na lang po sa tatay ko. Ayun, nakabili po tayo ng dalawang sakong bigas. At mm, kanina, gamot ni Kuya Au, tsaka gulay ni Kuya Au, nakabili po tayo.
Ah, yung dalawang sakong bigas po, yung isa po na i-share po natin doon sa sa nakatab-, nakatira po sa tabing ilog. Makikita nyo po doon sa upload video po natin. Ah, tapos po, ah, yung isa po, isinare ko po dito sa, sa nanay at tatay ko dahil wala pong kita ang pasada tsaka wala namang ginagawang bahay. Eh, makatulong man lang po sa kanila. Bagamat nakabukod man ako ng lutuan, kung ano yung nakaluto sa kanila, binibigyan din po ako. Kaya doon sa mga mami, ah, maraming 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 salamat po. At mm, talagang parami na po ng parami yung ating mga mami, yung ating mga ate, yung ating mga sir, at yung ating pong mga kuya. Ah, maraming salamat po sa pagyakap nyo po sa biyahe pagmamahal po natin. Sabi ko nga po la-, palagi na hindi po ito tagumpay ni Kuya Au, tagumpay po natin lahat. At kung sakasakali pong may makakapanood po sa atin, eh, isi-share pa rin po natin to.
Panginoon Jesus, sa'yo'y lumalapit.
Sa mga bawat views po, sa mga nagla-like, nagko-comment, mga nag-share, at sa mga nagpapalipad, sa mga nag-share ng blessing, marami pong salamat.
Sa gitna ng unos, ikaw ang aming saglit.
Umasa po kayo na pagbubutihin po natin yung biyahe pagmamahal.
Di mo kami iniwan sa dilim ng gabi.
Hindi man po tayo galing, ganoon kagaling gumawa ng video, pero po ipararam, ah, ah, ipaparamdam po natin na yung pagmamahal po ng ating mga puso, lalo na yung ating mga pa- kapamilya po dito sa mundo ng YouTube o social media.
Ang liwanag mo'y sa puso namamalik. Hindi ka napapagod sa aming kahinaan. Sa bawat pagkakamali, ikaw ang tagapagtanggol.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng mami.
Sa hirap ng buhay, kami umaasa.
Alam niyo naman po kung sino-sino yung mga tinatawag na mami ni Kuya Au.
Sa pag-ibig mo, kami nagiging buo na.
Ah, maraming maraming salamat po. At, mag, at sana po'y magpatuloy po itong ating magandang hangarin, yung ating magandang nararamdaman po ng ating mga puso.
Pangako mo, Ama, kami iyong sasamahan. Mapapagod man, pero di susukuan.
Kaya yon, ma-upload ko man to sa Facebook. Sana sa Facebook po, ah, may makapansin po ng ginagawa po natin.
Ikaw ang lakas sa gitna ng unos.
May mga tao pa rin dahil po sa bawat panonood po nila ay maaaring ah, malaking tulong na rin po yun sa ginagawa po natin.
Pag-asa namin sa bawat pagbangon.
Yung like po nila, yung share, tapos yung magandang komento, kung itutuloy ba natin ito or magpapatuloy pa, or hindi man po tayo katulad ng iba, iba pero may nagagawa po yung biyahe pagmamahal.
Hindi ka natitinag sa aming mga tanong. Sa bawat pagkukulang, kami iyong tinutugon. Sa pagod at hirap, kami niyayakap.
Sa mga mami po natin sa iba't ibang panig ng, ng mundo, iba't ibang bansa, iba't ibang lugar, maraming maraming salamat po sa inyo.
Sa init ng iyong pagmamahal, kami naliligtas.
At umasa po kayo na uh, titibayan po ni Kuya Au.
Ama, sa'yo kami nagpapasalamat.
Minsan mang namatay si Kuya Au, pero hindi na tayo, kung anumang karamdaman, eh, hindi po tayo magpapagaling.
Sa bawat pagkukulang, kami iyong tinutugon.
Siyempre po, kasama natin ang Lord.
Sa pagod at hirap, kami niyayakap.
Ayan, ay, doon po, uh, maraming maraming salamat po sa mga nagsishare ng blessing sa biyahe pagmamahal.
Sa init ng iyong pagmamahal, kami naliligtas.
Hindi ko man po kayo maisa-isa, pero andito po kayo lahat sa puso ko kasi kung minsan po, yung Si Kuya Au eh na-absent-minded na po. Kaya maraming salamat po. Hindi man po ako nakalabas ng bahay.
Pangako mo, Ama, kami iyong sasamahan.
Pero nang dahil po sa inyo, uh, dalawa po yung napasaya natin.
Mapapagod man, pero di susukuan.
Isang nakatabi po sa tabing ilog at saka po yung tatay ko po namamasada ng motor.
Ikaw ang lakas sa gitna ng unos.
Paano, nakapag-share po tayo, hindi man po sa akin, pero nasakop na po yung aking pamilya.
Pag-asa namin sa bawat pagbangon.
Kaya marami, ako na po ang magpapasalamat po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa mga mami, sa mga ate, sa mga kuya, at sa mga sir po natin na tinatawag.
Bawat pagbangon.
At eh, naiisip ko pagdating ng araw, lahat po kayo, mami, daddy na po ni Kuya Au.
Pangako mo, Ama, kami iyong sasamahan.
Wala na pong ate, wala nang sir, wala nang kuya, puro mami at daddy na lang.
Mapapagod man, pero di susukuan.
O paano po, papaalam na po si Kuya Au.
Ikaw ang lakas sa gitna ng unos.
Maraming maraming salamat po. At kung makalabas si Kuya Au sa twenty-six, kita-kits po tayo.
Pag-asa namin sa bawat pagbangon.
Doon po sa Facebook, i-upload ko din po ito sa Facebook. Uh, pag, sa lilipas ng buwan, Agosto, pipili daw po yung ating mga mami na mabibigyan po na mabibigyan po ng nakasakong bigas.
Oh, bangon. Pag-asa namin sa bawat pagbangon.
Kaya patuloy nyo lang po yung pag-share, patuloy nyo lang po yung panonood at pagko-comment po sa ina-upload nating video. Hindi man po kagandahan yung video po, pero bilang pasasalamat, hindi man tayo sumasahod sa Facebook, pero bilang pasasalamat ng mga mami natin sa biyahe pagmamahal, <clears throat> pipili po tayo doon, pipili daw po sila doon ng dalawa. Dalawa po na sisharan po na nakasakong bigas. Kaya sana po uh, mapanood nyo po yung aming mga ginagawa kasama ang mga mami sa biyahe pagmamahal. Paano po? Bye-bye-bye po. Ingat po tayong lahat. At God bless po sa ating lahat. Siyempre, magpasalamat po tayo sa ating Lord na eka nga po eh, God is good all the time. Bye-bye po!